Petro Gazz Angels matagumpay na tinalo ang Akari Chargers sa straight sets. Sa mainit na bakbakan ngayong araw, muling ipinakita ng Petro Gazz Angels ang kanilang husay matapos talunin ang Akari Chargers sa straight sets na twenty-eight twenty-six, twenty-nine twenty-seven at twenty-five eighteen sa pagpapatuloy ng P V L All-Filipino Conference. Mahigpit na unahan sa unang dalawang sets, hindi naging madali ang panalo para sa Petro Gazz, lalo na sa unang dalawang sets kung saan nagpakita ng matinding laban ang Akari Chargers. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi kinaya ng Chargers ang matibay na depensa at malulutong na atake ng Angels na pinangunahan ng veteranang si Aiza Maizo Pontillas. Sa critical moments ng bawat set, ipinakita ng Petro Gazz ang kanilang composure habang ang Akari ay nagkaroon ng errors na naging pabor sa kanilang kalaban. Pagdating ng ikatlong set, tila nawalan ng momentum ang Akari Chargers habang tuloy-tuloy naman ang magandang laro ng Petro Gazz Angels. Ang kombinasyon ng solidong blocking, precise setting at agresibong atake ang nagdala sa Angels sa dominanteng twenty-five eighteen na panalo sa huling set. Si Aiza Maizo Pontillas ang nanguna para sa Petro Gazz na nagtala ng mahalagang puntos sa bawat set. Malaki rin ang naging ambag ng kanilang setter na epektibong nag-distribute ng bola sa kanilang opensa. Sa panig naman ng Akari, si Eli Soyud ang tumayo bilang leader ng opensa, ngunit kinapos ang suporta mula sa ibang miyembro ng koponan. Ano nga ba ang nagawang tama ng Petro Gazz? Pinakita nila ang balanseng laro sa opensa at depensa kasama ang mahusay na teamwork at veteran leadership. Ano naman ang kulang sa Akari Chargers? Bagamat nagkaroon ng magandang rally, kinapos sila sa consistency at execution, lalo na sa critical points ng laban. Muling napatunayan ng Petro Gazz Angels ang kanilang lakas bilang isa sa mga top contenders ng liga. Samantala, ang Akari Chargers ay kailangang magtrabaho sa kanilang consistency at depensa upang makuha ang kanilang unang panalo. Abangan ang susunod na laro ng dalawang koponan para sa mas kapanapanabik na bakbakan sa P V L.